Magandang hapon mga kapatid, Ian Suyu po from News 5 at nandito po tayo ngayon sa Atienza Elementary School kung saan makikita nyo sa likuran ko yung dami ng mga residente na nanunuluyan ngayon bilang isa po ito sa itinalaga na evacuation site ng Manila LGU bilang paghahanda sa hagupit ng bagyong ngayong linggo, ano? At kung makikita nyo, ayan. Ganyan po karami yan at sa huling tala ng MSWD, as of 1 p.m., nasa mahigit 72 families na po yung nandito at yung kung nakikita nyo sa harap ninyo ngayon, yan po yung magpaparehistro pa lamang. So may posibilidad na umabot ng 80 or 100 families yung manunuluyan dito sa ngayon. Karamihan nga sa kanila, nakatira sa may Baseco compound at ayon sa kanila, mas maigi na daw yung pag-iingat ngayon na mag-evacuate na habang maaga dahil maya-maya daw ina-expect na rin nila na matindi nga yung magiging hagupit nitong bagyong Uwan. Abangan nyo po ang latest sa aming mga report maya-maya lamang po para sa Frontline Weekend. Ito po si Ian Suyu nagbabalita para sa News5 Now.